Yung asawa ko po mismo na nag-send sa akin na, oh ito, ito anya yung ebidensyang hinahanap mo. Tayong dalawa lang dito sa motel. Ano kayang ginagawa natin dito? Nag-uusap lang, ha ha ha. Yung kabit na matapang na nagtag sa legal.
Kasi ayaw mo magtrabaho kasi tamad ka.
Nag... Oh, eh ano kasing pinagagawa mo? Ba't nang lalaki ka? Yun ang pinag- pinupunto ko ngayon. Kung sana wala kang lalaking ganyan, pamutil-mutil pa kayo, sana wala tong gulo na to.
Wala naman kaming magagawa kung talagang ayaw nyo na. Pero for the kids, yun po, doon po kami mamamagitan. We will coordinate with you, no? And sabi ko nga po, with the help na rin ng barangay. Okay? Para maging maayos ang inyo pong pag-uusap.
Ah, Sir Nino, ngayong araw po, since nalaman nga po namin na birthday po ng anak ninyo, dahil si Senator Raffy po is malapit po sa mga bata, ititreat niya po yung anak po ninyo at pati po ikaw. So, kakain po tayo sa labas. And ah, ngayong araw din po, sir, ihahatid na rin po namin kayo sa terminal po. Excited ka na ba, bebe, sa bibigay na treat sa'yo ni Senator? Opo. Sige po, tara po, sir.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay, ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal, dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi, binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi. Mga taong inapi na binigyan ng hustisya, mga pinag-ayos na mag-asawang nasisira, mga pinagbating kaibigan na nagkainggitan, masasamang banta ay nagawa mong mapigilan. Ikaw ang naging takbuhan ng mga inaabuso. Pakasarap na merong tulad mo ang aming takbuhan upang makamit namin ang asam na katarungan. Dahil sa iyo di na kami pwedeng apak-apakan. Wala nang mga tao na maghahari-harian. Salamat sa pagtulong ng walang kapalit. Nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan na.
So Sir Albert, nabanggit niyo po kasi sa amin, 'di ba, na ito pong motor ninyo ay walang rehistro, pasuna, and at the same time yung lisensya din pala ninyo is ah, pasuna rin.
Yes po. Apo.
So ngayon sir, napagdesisyonan po ni Senator Raffy Tulfo na kayo po ay tulungan kasi nabanggit ninyo na ito pala ay ginagamit ninyo sa pang-araw-araw, no? Tama?
Yes po, ma'am.
Okay. So, bibigyan po namin kayo, sir, ng seven thousand five hundred po para po sa pangpaparehistro po ng inyong motor at pag-renew po ng inyong lisensya. Ito po.
one, two, three, four, five, six, seven, five.
Okay. So, ah, sana sir, ito pong ibibigay po na tulong sa inyo ni Senator Raffy Tulfo ay makatulong po, no, para ho nang sa ganon sa pang-araw-araw po ng mga pangangailangan po ninyo, lalong-lalo na po ng mga anak ninyo. So, meron po ba kayong gustong sabihin po kay Senator Raffy?
Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa ibinigay niyo sa aking pera. Mapaparehistro ko na po yung motor ko at magkakaroon na ulit po ako ng lisensya. Maraming maraming salamat po, Sir Senator Raffy. Malaking tulong po ito sa amin at sa mga anak ko para sa panghanap buhay namin. Salamat po.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan, basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon kahit
Kap, nandito po kami regarding doon po sa mga records po ni Sir Albert, kung meron po dito kasi allegedly po na ito pong misis sinabi po kasi na meron daw record si Sir Albert na nagpapakita po ng ari or umiihi po sa kanilang bintana. Meron po bang mga record dito si Sir Albert, Kap?
So, anyway ma'am, regarding po dun sa aligasyon po, regarding po dun sa nagpapakita ng ari, so pagdating po dito sa aming barangay, ah, wala naman pong complaint regarding po dun sa magpapakitang ari. So, yung naalala ko lang po na complaint po dito sa barangay namin or regarding po dun sa pinag-autangan po niya na hindi po siya nakapagbayad on that time na sinisingil na po siya. Yun po lang po ma'am yung ah, reklamo po sa kanya dito. Pero po yung aligasyon po ng kanyang asawa na nagpapakita po siya ng ari, so wala naman pong complaint po dito sa barangay.
As a constituents po dito sa inyong barangay, wala po ba kayong mga naririnig, Kap, na mga reklamo po regarding kay Sir Albert?
So wala naman po ma'am, kasi po ah, kung sakali man po na may mga reklamo po regard, ah, pagdating po sa kanya, so ah, dapat po ah, iparating po dito sa barangay. Kung mayroon man pong ginagawa siyang in- ah, hindi ka nais-nais o may nanggugulo po siya sa barangay namin, so wala naman po. So hindi naman po tayo pwedeng ah, maniwala sa mga sabi-sabi lang. Kailangan po ah, kung may ginawa siyang hindi maganda sa barangay, kailangan ah, mag-complain po dito sa barangay namin.
Yung case po ba, uh, Kap, ni Sir Albert laban sa kanyang asawa, sila po ba ay dumulog dito po sa inyong barangay?
Pagdating naman po dun sa away nilang mag-asawa, ah, pumunta po sa akin si Albert sa bahay. So, nagtanong siya sa akin kung pwede ba daw siyang mag-complain dito sa amin regarding po dun sa away nila. Ang advice ko naman po sa kanya, ah, hindi po natin pwedeng ah, i-complain yung asawa dito sa barangay natin dahil hindi naman po siya taga dito. So, in-advisean ko po siya na sa barangay po ng babae, siya mag-complain ng reklamo dun sa ah, problema po nila.
And at the same time, Kap, wala din po dito itong misis ni Sir Albert.
Opo, ah, yun nga po ma'am yung ah, isa pa pong problema dahil po ah, yung inireklamo po niya, eh, wala naman po dito sa barangay. Ah, nasa ibang bansa po siya. Kaya po ah, mahirap pong mag... And although pwede pong mag ah, pablatter na no, sa mga ah, problema po nila, pero hindi po ah, natin siya mapaghaharap dahil wala nga po yung asawa po niya.
Maraming salamat po sa information ninyo, Kap Ricky Sario. And maraming salamat din po sa pagtanggap po sa amin po dito sa inyong barangay.
Okay po, ah, thank you po. Ah, ah, gusto ko lang po magpasalamat po sa aksyon na uh, Raffy Tulfo ah, sa ah, maraming ah, problema na kanyang nasusolusyonan po pagdating po sa mga ah, away asawa, problema po. So thank you very much po.
Sir Albert, since kayo po ng inyong asawa ay may, nagkaroon na pala ng kasunduan, no, dito sa Public Attorney's Office sa Ligao City, Albay, ang gagawin na lang po natin, uh, si Missus kasi nasa ibang bansa and at the same time, hindi po kayo magkaroon ng kasunduan po sa barangay and magiging paulit-ulit na lang po, no, yung mangyayari, magkakasunduan tapos hindi na naman tutuparin. So ngayon sir, sasamahan namin kayo sa P A O para makapag-file na po kayo ng kaso laban sa inyong asawa, which ayun din naman yung gusto nyo, tama po?
Yes po. Yes po, talaga.
Sige po sir, uh, tara po, simulan na po natin pagpa-file.
Idol, thank you po at naiuwi na po yung motor ko at po maayos po yung naging resulta nung pag-uusap po namin sa inyong programa po. Nagpapasalamat din po yung anak ko na napaunlakan niyo po, na pa-birthday niya po. Ngayon po, magpapile na po kami ng kaso dito po sa P A O kasi hindi po tinutupad ng asawa ko yung napagkasunduan namin.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan, basta nasa tama ka.
Maraming salamat po, Idol.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo.